So, magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. Bali, nandito na naman pala ako sa taniman namin ng gulay dito sa may Higat 2, dito sa may bukid. May mga seeds pala ako dito mga ka-idol. O, ayan. Sari-saring mga seeds mga ka-idol. May ano, may sigarilyas, meron siyang talong, may sili mga ka-idol. O, ayan, sari-saring itatanim na naman mga ka-idol. At ipupunla ko muna yung iba mga idol, pero yung iba naman ay diretso tanim na mga idol. Meron pa dito mga idol, sari-saring gulay. O, ayan. Meron din siyang anong tawag dito? Pechay, may pechay pala dito mga ka-idol. At merong sibuyas. O, ayan, yung mga itatanim ko. Ayun, nahulog yung isa. Sari-sari, meron pa dyan mga idol. O, ayan, o. Meron pang onion. O, di ba mga idol, sari-saring pananim. Kaya dito ko naman ilalagay yung ano, yung sigarilyas mga ka-idol dito. Eh, amali naman sa ibanag mga ka-idol. So yan lang mga idol. Magandang araw at magandang buhay sa ating lahat mga idol. Yan, sisimulan ko na naman ang pagtatanim mga idol. Good morning. Good. Yan, bali, ito pala yung uunahin ko na mga idol. Sigarilyas, bali 13 piraso yung kanyang seeds mga ka-idol. Ayan, oh. 13 piraso, yan, sigarilyas mga ka-idol. Ayan lang. Umpisa na mga idol. Umpisa. Yan mga ka-idol, natapos na maitanim yung sigarilyas hanggang doon sa may malunggay na yun mga ka-idol, yung inabot nung ano 13 piraso na binhi ng sigarilyas. So yan lang mga idol, at hanapan ko pa ng pwesto ang mga ito mga idol. Bali isisit ko muna itong mga binhi ng sili at saka tawag nito talong mga ka-idol. Hanapan ko ng pwesto kung saan ko ilalagay na naman to. Yan mga idol. So ngayon naman mga idol, iseeds ko na, ipunla ko muna itong ano, binhi ng sili at saka talong mga idol. Yan, samahan nyo ako ulit mga idol.
Ayan mga idol, natapos na ako mag-seeds na naman. Ito pa, meron pa dito. Hanapan ko kung saan ko isi-seeds naman mga ka-idol. Titignan ko kung pwede dun sa banda itaas mga ka-idol. Ayan lang mga idol, tuloy pa rin mga idol. Bali dito ko pala itatanim itong ibang mga seeds mga ka-idol, itong ano. So ayan. Sana tumubo. Ito, may ano ko dito eh. Gulipatan mga idol yan, gulipatan mga ka-idol. Yan, dito ko na itatanim. Kaso madamo. Pero okay lang yan mga ka-idol kasi may pang-spray naman na pangdamo dun eh. Itatanim ko muna. Tapos eh, sprayan na lang, di mamamatay rin yung damo at lalabas yung ano, yung gulay pagka tumubo na mga idol. O yan, simulan na naman ang pagtatanim mga idol. Yan, hanggang doon yung taniman ko tapos hanggang dyan mga idol. Tapos na naman ako nagtanim at saka nagpunla doon ng ano, ng mga binhi ng gulay mga ka-idol. Ayan lang mga idol. Pupunta muna ako dun. Meron pa dito mga idol. May mga binhi pa dito eh. Ito yung ganito. Hanapan ko pa kung saan ko siya ilalagay. Ewan ko kung anong klaseng gulay ito mga idol. Kaya yan, itanim ko na lang banda dyan mga idol. So ayan lang mga idol, tapos na naman yung araw ni idol na magtatanim, pero may itatanim pa ako mamaya mga ka-idol. So ayan lang mga idol, maraming maraming salamat nga pala mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin. Thank you, thank you and God bless. Mag-ingat kayo palagi mga idol. Thank you muli mga idol sa suporta nyo. Thank you, thank you.